times every week.
Mhm. Ano yung challenge mo na pinagdaanan, matinding challenge na pinagdaanan diyan sa New Zealand po?
Ah, siguro yung lamig lang o 'pag winter at yung ulan dahil sa outside kami, yun lang ang mga mahirap na ano.
Mhm.
Yung una kong dating sa English kasi medyo ibang hindi sila American English, British ano sila, accent, yung medyo mahirap kasi iba yung halimbawa yung walang CR dito, toilet lang, yung yung
Mhm. Mm. Oo. <laughs>
yung ano, rubbish, yun yung basurahan, rubbish. Hmm, medyo magkaiba yung
Oo, parang nahirapan ka? Mm.
Medyo mahirap maintindihan sa una, pero 'pag nasanay ka na rin na, "Ah, yun pala yung rubbish, basurahan lang pala."
Mm, opo.
Medyo ano ka rin. Pero kung inuutusan ka na ano, sabihin ilagay ito sa water trough, yung water trough pala is drinker ng mga baka. Sabi ko, "Drinker naman 'yon pala boss."
Hmm.
Sabi niya, "Hindi, 'wag mong ibahin yung tawag dito kasi yun yung tawag dito." Ay Drink Water troughs.
<laughs>
Ay.
So parang nga nahirapan ikaw una-una sa kumbaga may language barrier, oo, iba ang mga term nila diyan.
Mm.
Sa aton kung sa aton pa sa Aklanon ay ilimnan man at baka, parang ano nay ina ta iba't ana ra anda nga term gid ana.
Oo, iba. Oo. Oo, iba yung term nila, mga iba-iba mga term ng ano, kung isipin mo lang yung basurahan naging rubbish, ang layo ng ano.
Ang diperensya.
Mm.
Oo. Oh, maliban diyan po, Sir Ronel, about naman po sa pag-alaga niyo diyan sa loob ng farm, ano yung matinding problema na kinaharap mo noong una po na nalagpasan ninyo?
Ah, siguro yun lang pagmi-milking unang ano, pero medyo nasanay na rin ako sa Almarai kasi doon sa Saudi kasi bakbakan rin ang trabaho doon, doon ako masyadong nahirapan talaga sa mga trabaho.
Mm.
Pero dito medyo sanay na ako dahil doon ako nabanat ng una. So, medyo kabisado ko na halos yung ano, yung kaya medyo may idea na ako sa lahat ba, sa mga milking kaya una, grabe talagang sakit dito, 1 week yan na mag-Panadol ka.
Hmm, opo, opo. Mm.
Pero sa dito medyo hindi masyadong nahirapan ako sa New Zealand kasi nabatak ako doon sa Saudi, doon bakbakan talaga ang trabaho doon sa Saudi.
Mhm. Oo, doon ka na pala nag-umpisa pala nga pala sa Saudi eh, ano. Okey po,
Mm, kaya doon ako nahirapan.
Mhm, yung unang pagpunta mo diyan, kasama mo na ang pamilya niyo po or ikaw lang po ang una diyan?
Ako muna una lang, after 1 year sumunod na yung asawa ko. Tapos after 2015 sumunod na yung mga anak ko, so 3 years.
Mhm.
Umuwi kami ng 2014 tapos, sumunod na yung 2015 sumunod na yung mga anak ko, kasama nila yung lola nila, yung sa mother ng asawa ko at ang tatay ng asawa ko. So, yun hindi na kami nag-uwi kasi dito na rin sila tapos ang ginawa namin pinabakasyon-bakasyon lang namin yung mga una yung kapatid ko nag-holiday siya dito tapos umuwi rin, tapos yung parents ko na naman, tapos bumalik ulit yung parents ni misis. Ng tatay niya tapos ng nanay niya ulit.
Oho, so Mhm. Pero ikaw, Sir Ronel, kasama si misis mo at mga bata hindi na umuuwi dito halos?
2014 yung hindi na yung huli naming uwi, hindi na kami halos nakauwi. Kasi sa 6 kasi kami, yung pamasahe is, diyan sa 60,000 pinakamababa, mm.
Mhm, ayun.
So, 6 kami.
Mhm, one way lang po?
Ah, balikan na yun.
Balikan na, oho.
Pero airplane lang 'yon, so marami ka pang pupuntahan. Halimbawa sa Manila pupunta ka pa sa
Aklan.
Aklan, oh, 6 kami <clears throat>
Mhm. Ayun.
Pero yun ang ginawa nga namin, pinapunta lang namin dito yung mga ano namin, mga parents namin. Pero sa ano, uuwi rin kami pagka naka luwag-luwag kasi ano na sila rin, nakabakasyon na rin sila dito, so kami naman ang magbabakasyon doon.
Mhm. Opo. Ay kuya, nakalimutan ko pala, nasa ilan na ho ang empleyado ninyo ngayon?
Ah, 3 pa lang sir, tapos 2 kami ni misis, so bale 5 kaming lahat. Tapos minsan naglilinis-linis din naman yung mga bata, sa linis-linis lang sila ngayon.
Oho.
Dati nung wala pa kaming staff, tumutulong sila para makapahinga kami, ma-day off naman ako, sila naman ang kasama ng misis ko kung mag-day off naman si misis, ako naman ang kasama ng mga bata sa ano, palit-palit sila, palit-palit din sila. Pero ngayon, yung 3 yung full staff namin tapos ako at si misis, yung mga bata wala na, maglilinis-linis na lang kung minsan 'pag Sabado.
Mhm. Oho. Mhm. Mga Pilipino rin po ba ang mga staff po ninyo?
<chuckles> Opo, kinuha ko po kasi yung kapatid ko, yung bunso naming kapatid at yung kapatid kong babae, tapos yung kapatid ni misis.
<chuckles> Aha.
So, mga kapatid-kapatid lang.
Mhm, mhm. Puro family na, oo, oo.
Hmm. Oo, kaya maswerte sila kasi yung abutan nila is Pilipino, hindi katulad namin na, walang sasakyan, walang ano, kami kusa magpunta sa town.
Mhm. Mhm. Talagang mahirap pa ang sitwasyon noon. So kuya, Sir Ronel, ano po ang inyong advice sa mga Pilipino na gustong pumunta ng New Zealand?
Ah. So, advice ko lang sir, walang imposible sa ano, basta mangarap ka lang, ano mo ng dasal. Yung dati ano, eh, yung basta may experience ka ng 2 years, kaya yan nakuha ko sa Saudi or sa Japan, karamihan dito Japan galing at Saudi at kung ano.
Hmm.
Wala namang imposible 'pag mangarap ka at sabayan mo ng dasal. Basta matiyaga ka lang at masipag, ipagkakaloob yan ng Panginoon. At ma-advice ko sa kanila kung ano nila kasi karamihan dati nag-schooling dito pero wala ngayon, mahirap na ngayon kasi yung ginagawa kasi ngayon karamihan na, ah, inaano na parang nire-refer-refer ng empleyado nila, yung i-refer nila yung mga kapatid-kapatid nila.
Mm. Mm.
So kung
Dapat kilala, may kilala gid diyan 'no. Dati yung schooling, pinapayagan na makapag-stay diyan.
Oo. Eh, hanggang ngayon pinapayagan naman pero mahirap mahirap makakuha ng employer, karamihan umuuwi na kasi hindi makakakita ng employer.
Hmm.
So, malulugi ka 'pag ano.
Mm, mm.
So, mas maganda ang ano ko advice is maghanap ng experience kahit diyan sa Pilipinas, 2 years experience basta legit siya kasi yung may dati sa mga badako yata yung iba nagkuha ng experience, pero may mga iba kasing farm na nagbibigay ng fake kaya nahuli yon. Kaya na-ban sila, maraming na-ban, pina-deport, na-ban.
Mm.
Kaya kailangan legit siya, may SSS ka na ano sa farm, kasi maraming farm diyan sa mga Laguna, sa mga Bulacan yata at sa Mindanao, maraming mga farm.
Mm. Mm. Oo, dapat may experience sila.
So, kung may experience ka na legit. Oo, may experience yun ang hinahanap ng ano, mag-search sila sa mga agency, maraming agency diyan ng mga ano, like na mga free lahat, walang mga ano, kahit medical nga inaano nila, binabalik nila yung bayad sa'yo.
Sinusulit. Mm, mm.
Oo, katulad ng Staff House, marami, pero di ko maano-ano, maraming agency na mga free, wala siyang ano, placement fee.
Hmm. Mm, mm, mm. Kasi mahirap pagka
Para hindi kayo maano para hindi kayo ma-scam ba, yun yung mga piliin niyo yung mga walang placement fee at saka kilalang mga ano.
Mhm. Mhm, mhm.
So, mag-try lang kayo mag-apply diyan habang nagge-gain ng experience kung maka-gain kayo ng experience. Kung wala kayong makita diyan sa lokal, try niyo mag-apply sa mga Japan kasi sa Japan di kailangan ng experience, eh, kumukuha lang sila pero mag-aral ka ng language nila.
Mm.
Mhm, mhm. Sa inyong lugar ano, sa New Zealand sir 'no, ang mas marami diyan ang population ng baka raw kumpara sa mga tao?
So sa ano. Oo, mas marami yung baka dito, hindi ko na alam yung sheep, mas marami din yung sheep.
<chuckles>
So mas yung tao kasi dito is 5,000,000 or diyan sa 5,000,000, so parang Manila lang.
Ah, mm. Mhm. Mhm, mhm.
Pero kasing laki sila ng Pilipinas.
Oho, dito sa inyong lugar po, sa inyong mismong, lugar, mga nasa ilan lang yung tao diyan?
Eh, dito sa farm namin is 750 yung baka namin is ilan lang kami ditong tao, 6 kami sa family namin at saka yung tatlong tao namin.
<chuckles> Mm.
So bale 9 lang kami, so 750 na yung baka sa lugar namin.
Oo.
<laughs> So
<laughs> Kaya grabe ano, mas marami ang, baka diyan. So biggest supplier ng mga products galing sa baka ay nasa New Zealand galing?
So wala. Hmm.
Nagmumula.
Oo, opo.
Mm.
Yung Anchor yata diyan yung nagsu-supply.
Mm, grabe ano? <chuckles> So ngayon sir, ano ang pakiramdam mo na kasi kami rin nasagap din namin yung viral na video ng isang vlogger diyan sa New Zealand at ikaw ang isa sa na-feature nila. Ano po ang pakiramdam mo na nag-viral ka?
<chuckles>
Na-expect mo yun na mag-viral ka po?
Hindi ko rin inisip na ano, kasi parang normal lang 'yan naman dito yung mga farm-farm na ano, pero pinasa ko lang naman sa kanya, sabi niya i-post ko 'to, sabi ko, "Bahala ka," sabi ko, "Ikaw bahala." Sabi niya maka-inspiring, eh, pero parang siguro nasanay na ako dito na ganyan-ganon lang. Inano ko lang yun para sana sa mga estudyante na mag-aaral sa ano ba, na yun ang kunin nila na course na animal science para kasi sinasabi ko na kahit saan ang para sa animals is, buong mundo halos nangangailangan 'yan ng pagkain, eh.
Mm. Mm, mm.
Kasi yan yung kaya kahit saan ka pumasok na bansa, yung marami kang mapasukan. So ay pwede sa feeds business or pwede sa mga, piggery or sa poultry or sa dairy, kahit saan.
Mhm, mhm, mhm.
So, sabi niya maganda 'to kasi nakaka-inspire, sabi ko "Bahala ka." Tapos pinost niya na. <laughs> Na masaya rin ako na maraming na-inspire pero kinabahan ako na sabi ko baka maraming mag-apply sa akin.
Oo. Mm.
<chuckles> Akalain nila na mayaman ako pero, sakto lang.
<laughs> Oo nga, eh. Mm.
Pero kasi yung mga 'pag businessman ka karamihan yung ano, asset lang karamihan diyan. Hmm.
Mhm, mhm, Ayun, yun pala yun. Kasi dito sa post ito ni ano eh, sino nga ang vlogger yun, sir? Si
Si Mangyan New Zealand hiring.
Si Mangyan New Zealand.
<chuckles>
Baka taga Mindoro ito, sir.
Taga Mindoro nga yan daw si Mangyan. <chuckles>
Mhm. Oh, pero kilala niyo po.
Ang kaibigan niya, ang kaibigan ko yun yung kilala niya kaya lagi niyang ini-interview-interview kaya parang na ano rin ako na ano sa kanya, message-message kaming dalawa.
Mhm. Aha. Ayun.
Pinasa ko lang sa kanya yung ano na yun, na i-post niya daw, sabi ko, "Bahala ka."
Mhm.
So
Mhm.
pero inano niya lang dun na farm owner, hindi naman ako farm owner pero hindi niya na pinalitan. <chuckles> Pero parang sabi niya parang gano'n na rin yun kasi parang kayo yung kasosyo lang ba, parang kasosyo kasi yun, parang may share ka.
Oo, oo, oo. Kasi Mhm, mhm, mhm.
Magshi-share ka parang gano'n, kasosyo lang, business partner, yun ang tawag dito.
Oo, nakalagay kasi niya is from Ak from Aklan, from Aklan may-ari ng farm sa New Zealand. 'Yun ang nakalagay sa Facebook post niya eh. Pero gano'n na rin 'yun kasi ikaw naman yung mga gamit nasa sa iyo.
Oo.
Parang contractor ikaw sa pag-alaga ng mga opo, gano'n po pala ang Oho, oho.
Oo, parang may sharehold. Oo. May share lang ba, may share.
Ah, sir, ano nga ulit yung opo, ano nga ulit yung natapos ninyong kurso dito sa Aklan po?
May share.
Sa State University?
Sa Aklan State University, oh. Dating ASCA yan, eh, yung Bachelor of Science in Agriculture, major in Animal Science, diyan ang mga teacher ko diyan, mga professor ko si Sir Layson, si Ma'am Weng yung ano ko adviser sa thesis, Ma'am Weng Legaspi.
Mhm. Opo. Mhm. Ayan, batiin niyo po ang mga taga Aklan State University po. Sir, go ahead po.
Na si Sir Abayon at si Ma'am Abayon 'yan, yung at sa mga classmate ko diyan sa batch 2004. <laughs>
Mhm. Ayun. So ano ro imo nga Aklanon yun kita, sir? Ano ro imo ginakahidlawan iya sa Aklan?
Abo gid ang nakahidlawan una sa Aklan mga dahon it balinghoy gid sir nga ano, ginataan ag
<laughs>
Nagbakay ako iya pero iba ang sabor kasi medyo may ano na siguro, iba gid ang nahidlawan ko eaha ni nanay nga may ano ba ang shrimps ano yung ugang aga ano oo, aga pinayukan nga ano, nga dahon it balinghoy.
Oo, may ulang. Oo, oo. Mhm.
Paborito gid abi ron. Pero
Nilapay siguro ro isa, ro nilapay.
yung ginabayo, eh, ginabayo ano, yung binayo nga dahon balinghoy.
Ah, tag may ulang. Oo, ag iba man ro balinghoy.
Oo, may mga batod, sa mga batod, hmm.
Mm. Opo. Ro ati-atihan.
Gamay ba, gamay.
Oo po. Ro ati-atihan, sir.
Yun, nahidlaw man ako, pirmi man akong gatan-aw galing may <chuckles> ano ko randayang ano, eh. <chuckles> Iba lang siguro makaron dati kasi medyo ano ta dati yung medyo ga ano, gapinitensya parang naga ano kayo, hala sadsad lang nga sadsad.
<chuckles> Mhm. Panata gid ah.
Oo, sadsad lang sadsad.
Oo, nagapanata gid ah. Oo, kato 'no.
Panata. Iba na siguro makaron.
Mhm.
Pero yun gatan-aw pa gyapon ako pero kasi dati grabe to ati-atihan niya kay pirming puno ro sasakyan series punong-puno pabalik yan, sunod-sunod yan kasi abo-abo gid ang mga ano, mga artista, mga ano, mga turista, abo ta turista nga ginadayo gid ro ati-atihan niya ron.
Oho. Mhm. Mhm. Opo, ayan. So sir, bago tayo magtapos, ano ang mensahe mo sa kabuuan sa lahat ng mga na-inspire na pumunta ng New Zealand po at may mga plano na pumunta diyan?
Wag lang kayo maano, mawalan ng pag-asa, ano, basta may pangarap lang kayo, gawin niyo. So ano talaga yung parang hindi lang nga pangarap ka lang na pangarap, gawin mo talaga at saka samahan mo ng dasal. Kahit paunti-unti, makakamit mo talaga 'yan ang ano, pangarap mo kahit yun nga ang pangarap mo pero hindi ka na naman umaalis sa puwesto mo, dapat maggawa ka ng paagi kahit hindi pa naman huli ang lahat, isipin mo gano'n. Na kung kaya ko, kaya niyo rin, gano'n.
Mhm.
Nakaya ko nga ano, mabudlay ang pangabuhi namon dati tapos nga makaron siguro medyo bukod halos tanan pobre nga makaeskuwela sa Aklan State University siguro.
Mm. Halos sa abuon ro mga pamaagi gid.
Duyon yang sir aga padayon yang kamo nga ano, pangarap at ano niyo lang yung ano niyo, hindi na
Mhm. Medyo naga-delay-delay at oo.
bisan hindi direct New Zealand kaagad ba.
Mhm.
Oo, gawin niyo lang stepping stone, ano kayo ng stepping stone kahit sa Saudi Arabia o sa Japan o sa ano, basta darating ang panahon na ibibigay sa inyo sa tamang oras talaga 'yan, kung yun ang ano niyo.
Mhm. Mhm. Diyan sa New Zealand sir, napakaraming Pilipino ba diyan?
Marami rin sir, marami ngayon, eh. Dati nung 2012 Kunti pa lang halos 'pag magkita kami sa town halos hindi kami maghiwalay kasi grabeng kuwentuhan.
Mhm.
Pero ngayon napakarami na, halos hindi na nga nagpapansinan. <laughs> Nung
<laughs> Parang naging kumbaga ay parang naging ordinary na.
Oo, naging ordinary na. Dati parang, oh, namanghang-mangha ka may kilala kang nakita kang Pilipino, pero ngayon parang ordinary lang kasi dumami nung simula nung 2014, dun dumami sila dun at saka itong 2017 yata, 2018 diyan.
Mm. Mhm.
Tapos 'pag after ng ano, ito yung naka-ano sa kanila yung swerte sa kanila dahil nung after ng ano, ng COVID, lahat ng hindi umuwi, nag-declare ang New Zealand na one-off residency na lahat na nandito kayo, basta nandito kayo ngayon, hindi niyo pinabayaan yung New Zealand, hindi niyo iniwan dahil sa COVID, maging residente kayo.
Ayun.
Ayun, marami na residente nga sa one-off.
Mm.
So, na residente halos lahat ng mga immigrants nung 2020.
Mhm. So kayo sir ay talagang resident na talaga diyan. Ang citizenship ninyo ay diyan na sa New Zealand po?
Permanent resident pa lang kami pero sa next year pa kami mag citizen kasi may 5 years after ano permanent resident.
Mhm. Mhm. Oho. Opo, ayun. So maraming maraming salamat po Sir Ronel sa pagkakataon na binigay sa amin at saludo po kami sa inyo at yung ating mga kababayan dito sa Aklan sa itong kwento ng buhay ninyo na talagang sinasabi nga natin na uwa't ginagaid sa kapobrehon basta nagatinghuwa.
Tama, tama, sir.
Opo. Salamat po sir, magandang hapon po.
Thank you, sir. Maraming salamat. Maraming salamat, sir. It's my pleasure na napili niyo akong interviewin. Salamat, sir. Maraming salamat.